Ay, magandang araw, kabagis. Nandito na kami sa ginawa namin. Tapos na yung plastering nito, kabagis, sa loob. Yung porma na lang, kabagis, ang tatanggalin dahil kabubuhos lang namin dyan sa taas. Mga isang linggo pa yan, kabagis, bago namin tanggalan ng tukod. Tsaka mayroon pa kayong plasteringan ng kabagis na tira doon sa yung sa likod lang, kabagis, yung isang mukha. Yun na lang ang plasteringan na namin, kabagis. Pagkatapos nito, kabagis, kung ano lang, pag matanggal namin yung porma, tatiles lang namin yung maploringan. Yan na lang ang gagawin namin, kabagis. Pagkatapos yung kabagis, nakaabang na lang yung second floor niyan. Kaya may mga bakal nga nakakausli. Kaya yung kabagis, yung lababo namin natapos na rin. Tatiles na lang din namin to. May sink nang nailagay. Ito, kabagis, yung plasteringan na namin, yan na lang. Nabitin kasi sa mga kabagis halo, kaya di natapos. Naghahalo pa yung labor namin. Ay kukunti lang yan, kabagis, yung kuan na lang. Manipis na lang yan dahil natapalan na. Yung siguro, kabagis, mga dalawang sakong halo makatapos na yan. Yan na lang ang gagawin namin. Pagkatapos niya, kabagis, kakabitan lang namin ng plus door yan. Sa kuan. Yung sa likod, tatakpan na lang namin. Yung may pinto sa likod.
Kabagis, natapos ko na pagplastering, kabagis, yung plasteringanan. Hanggang dito lang, kabagis, yung video namin, kabagis. Maraming maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa aming channel, kabagis, at saka sa pagpanood sa aming video. Bye-bye.